Ni Cristo para sa mundo. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines. Sa Mindanao, 1062 DXKI, your friendly voice, Koronadal City. 1116 DXAS, your community radio, Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, your positive choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Cristo para sa mundo.
Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao sa Marhay na Bareta.
Magandang gabi sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito, dito lamang sa ating estasyong Care 104.3 The Way FM. At kayo po ay nakikinig ng ating programang Marhay na Bareta. Kami ay nagagalak na kayo ay makasama sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia. Sa araw na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ang isang makabuluhang paglalakbay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Bakit nga ba mahalaga ang pagbabasa ng Biblia? Ang Biblia ay hindi lamang isang aklat. Ito ay buhay na salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng gabay, karunungan at inspirasyon sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa ating programa, layunin nating palalimin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng regular na pagbabasa, pakikinig at pagninilay-nilay, mas makikilala natin ang Diyos at ang kanyang mga plano para sa atin.
Sama-sama nating pag-aralan at pag-usapan ang mga aral ng Biblia upang magtulungan sa ating espiritual na pag-unlad. At hinihikayat din natin ang bawat isa na isabuhay ang mga natututunan, ang inyong mga maririnig na salita ng Diyos. At habang tayo ay sama-sama sa paglalakbay na ito ng pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, nawa'y maging bukas ang ating mga puso at isipan sa mga aral na ibibigay ng Diyos sa atin. Muli, maligayang pakikinig sa ating programa ng pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. At nawa'y pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagsusumikap na mas makilala siya sa pamamagitan ng Kanyang salita. Narito ang ating Marhay na Bareta sa araw na ito.
Exodo 35. Tinipon ni Moises ang buong Israel at kanyang sinabi, "Ito ang iniutos sa inyo ni Yahweh. 6 na araw kayong magtatrabaho, ngunit ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga na nakalaan sa akin. Papatayin ang sinumang magtrabaho sa araw na iyon. Sa araw ng pamamahinga, huwag kayong magsisindi ng apoy sa lahat ng inyong mga tahanan." Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Ito ang iniuutos ni Yahweh. Maghandog kayo kay Yahweh." Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Ito ang iniuutos ni Yahweh. Maghandog kayo kay Yahweh. Ito ang maaari ninyong ihandog: ginto, pilak, at tanso. Lanang kulay asul, kulay ube, at kulay pula. Gayon din ng pinong sinulid na lino at balahibo ng kambing. Balat ng lalaking tupa na kinulayan ng pula, mainam na balat, at kahoy na akasya, langis para sa ilawan, pabangong panghalo sa langis na pampahid at sa insenso. Maghahandog din sila ng mga alahas na kornalina at mamahaling alahas na pampalamuti sa ephod at sa pektoral ng pinakapunong pari. Tipunin mo ang lahat ng mahuhusay na manggagawa at sila ang pagawin ng tabernakulo, ng tolda, at ng mga tabing nito, ng mga kawit at ng mga patayo at pahalang na balangkas, ng mga tukod at ng mga patungan nito. Sila rin ang gagawa ng kaban ng tipan at ng mga pasanan nito. Gayon din ng luklukan ng awa at ng tabing nito. Sila rin ang gagawa ng mesa, ng mga paa, at lahat ng kagamitan nito, ng lalagyan ng tinapay na ihahandog sa Diyos, ng ilawan, ng mga kagamitan nito, ng mga ilaw at langis para rito. Sila rin ang gagawa ng altar na sunugan ng insenso, pati ang mga pasanan nito, ang langis na pampahid, ang mabangong insenso, at ng kurtinang ilalagay sa pintuan ng tabernakulo, ng altar na sunugan ng mga handog, ng parilyang tanso, ng mga pasanan at ng mga kagamitang kasama ng altar, ng palanggana at ng patungan nito. Sila rin ang gagawa ng mga tabing ng bulwagan, ng mga tukod na pagkakabitan at ng mga patungan ng tukod, pati ng kurtina sa pintuan. Sila rin ang gagawa ng tulos, ng mga lubid na gagamitin sa tabernakulo at sa mga tabing ng mamahaling kasuotan ng mga pari na gagamitin pagpasok nila sa dakong banal, ng mga damit na gagamitin ni Aaron at ng kanyang mga anak sa kanilang paglilingkod sa akin bilang mga pari. Ang mga Israelita ay nagbalikan na sa kani-kanilang tolda. Lahat ng nais tumulong ay naghandog kay Yahweh ng inaakala nilang magagamit sa paggawa ng toldang tipanan.
ng mga kagamitan sa pagsamba at ng kasuotan ng mga pari. Babae at lalaki ay naghandog. May nagdala ng pulseras, hikaw, singsing, kwintas at iba pang alahas na ginto. Dinala ng bawat isa ang kanyang alahas na ginto at inihandog kay Yahweh. May naghandog din ng lanang kulay asul, kulay ube at pula, ng telang lino, telang yari sa balahibo ng kambing, pinapulang balat ng tupa at balat ng kambing. Ang iba nama'y naghandog ng pilak o tansong kagamitan at ng kahoy na akasya para sa tabernakulo. Ang mga babae namang marunong sa pagsisinulid ay gumawa ng sinulid na lanang asul, kulay ube at pula. Gayon din ng pinong lino, at ito ang kanilang ipinagkaloob. May gumawa rin ng sinulid mula sa balahibo ng kambing. Ang mga pinuno ay naghandog ng kornalina, mga alahas na ipapalamuti sa ephod at sa pektoral ng pinakapunong pari. May nagdala naman ng langis para sa ilawan, ng pabangong ihahalo sa langis na pantalaga at sa insenso. Lahat ng Israelita, lalaki at babae, na handang tumulong ay nagdala ng handog kay Yahweh para sa ipinagagawa niya kay Moises. Sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Pinili ni Yahweh si Bezalel na anak ni Uri at apo ni Hur, buhat sa lipi ni Huda. Siya'y pinuspos niya ng Espiritu ng Diyos at binigyan ng kakayahan, kahusayan, at katalinuhan sa lahat ng gawaing pansining. Ginawa niya ito upang makagawa siya ng magagandang disenyo at maiukit ito sa ginto, pilak o tanso. Gayon din upang maging bihasa siya sa pagtabas ng mamahaling bato, mahusay sa paglilok, at dalubhasa sa anumang gawaing pangsining. Siya at si Aholiab, anak ni Ahisamak, na mula sa lipi ni Dan, ay binigyan ni Yahweh ng kakayahan para maituro nila sa iba ang kanilang nalalaman. Sila'y binigyan niya ng pambihirang kakayahang gumawa ng gawain ng mga dalubhasang mag-uukit, taga-disenyo, pangkaraniwang manghahabi at ng manghahabi ng lanang asul, kulay ube at pula, at ng pinong lino.
Kaya nilang gawin ang anumang uri ng gawain.
Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Things in the past. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. And Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Oh, yes. Lord, I offer you my life. Play it, Paul. Just offer your lives as Paul plays it.
For your glory, Lord, I offer my days, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Oh, yes. To the Father of lights, to the Maker and Lord, giving every good and perfect gift for now and evermore. Let the church rise and sing, every nation and tongue. May we overflow with thankfulness and joy for all he's done. Raise one voice, all his people in his presence. Grateful hearts to the Father, Son, and Spirit, for every blessing and our hope yet to be. Oh, give thanks to God, the giver, the giver of all good things. To the light of the world, to the Lamb who was slain, to the risen Lord who ransomed us, his church, his bride of grace. Let the children rejoice, for the kingdom has come. May we give as he has given us, with free and boundless love. Raise one voice, all his people in his presence. Grateful hearts to the Father, Son, and Spirit, for every blessing and our Yet to be. Oh, give thanks to God, the giver, the giver of all good things. To the breath of the Lord, to the Spirit of truth, giving wisdom, peace, and comfort in the days we labor through, till we rise with the dawn of a new day in Christ, and the church sings on in endless song to praise the Lord of life. Raise one voice, all his people in his presence. Grateful hearts to the Father, Son, Spirit, for every blessing and our hope yet to be. Oh, give thanks to God, the giver, the giver of all good things. The giver of all good things. He's the giver of all good things. The giver of all good things.
Pawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at husto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Pawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at husto.
Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kagandahan ng kalooban mo, naglalarawan ng dakilang pag-ibig mo. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman.
Ikaw, O Diyos, magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Ang kabutihan mo'y magpakailanman.
Mga kapatid, sa pagtatapos ng ating programa sa pagbabasa ng salita ng Diyos dito sa ating programang Marhay na Bareta, tayo ay nagagalak sa mga aral at inspirasyon ating natamo o ating napakinggan mula sa salita ng Diyos. Naway, ang mga katotohanang ito ay maging gabay at lakas natin sa araw-araw ng pamumuhay. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakataong ito na magkasama-sama tayo sa pag-aaral at pakikinig ng Kanyang mga salita. Nawa, sa ating mga puso ay dalhin natin ang mga salitang ito.
Tayo'y manalangin. Aming Amang nasa langit, salamat po sa mga oras na ito ng pagninilay-nilay at pag-aaral ng iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natamo ay magbunga ng pagbabago sa aming mga buhay. Gabayan mo po kami sa araw-araw naming gawain. At sa aming pagtulog ngayong gabi, Panginoon, kami po ay magkaroon ng maayos na kapahingahan na nagmumula sa iyo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga puso at isipan. Naway patuloy mo kaming palakasin at pagpalain. Sa pangalan ng aming Diyos na si Jesus. Amen and Amen. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita at pakikinig ng mga salita ng Diyos. Naway ang kapayapaan at biyaya ng Diyos ay sumainyo. At patuloy tayong magkaisa sa pag-ibig ni Kristo. Pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Ito po ang inyong programang Marhay na Bareta.